May dalawang pakete ba kayo ng grahams? Tara, gawin po natin yung masarap na dessert. At paano ba natin ito gawin na hindi lang masyadong matamis? Kaya tara, umpisa na po natin. So gawa muna tayo ngayon ng ating frosting. Kailangan natin ng 4 na piraso ng egg yolk, large man o medium ay pwedeng pwede. At 5 tablespoon ng ating cornstarch. Ito po yung ating measurements ng ating tablespoon na ginamit para sakto talagang lapot ng ating frosting. At hindi tayo dito gagamit ng condensed milk. Ito po yung gagamitin natin. Gagamit po tayo ng 1 can ng creme densada or 410 ml. At kalahati lang muna yung ating ilagay. Tunawin muna natin yung ating cornstarch at pagkatapos ay ilagay na po natin yung natira po nating creme densada. At haluin lang po natin ito ulit para mag-well mix po yung ating mga ingredients. At nang tuluyan na po talagang natunaw yung ating cornstarch ay maglagay po tayo dito ng half cup ng evaporated milk and then haluin natin ito ulit and then salain po natin ito. At lutuin po natin ito sa mahina lang na apoy ng ating kalan. At para makinis na wala talagang bilog-bilog yung ating frosting ay haluin lang po talaga natin yan hanggang sa ito'y kumulo, hanggang sa ito'y lumapot. Patuloy lang po talaga natin itong haluin para hindi din masunog yung ilalim. At pag ganito nakalapot yung ating frosting na medyo mabigat na po siya haluin, ay agad na po nating patayin yung apoy ng ating kalan. At lagyan lang po natin ito ng 1 tablespoon ng margarine. Margarine lang po yung gamitin natin para mas tipid, pero kung may budget po kayo, pwede naman yung butter. Haluin at tunawin na po natin yung ating margarine. Kahit patay na po yung ating apoy ng ating kalan dyan, ay matunaw lang po yung ating margarine kasi mainit pa po yung ating frosting. At ganito nakakinis at kalapot yung ating frosting. At para pangbasa po natin ang ating biscuit grahams ay gagamit na po tayo ng evaporated milk. At ito po yung ating gagamitin, dalawang pakete ng ating biscuit graham. At dito gumamit lang po ako ng paglalagyan natin na may sizes po ito na 10 by 6 by 1 and a half inches. Ay nasa sa inyo naman yan kung ano yung paglalagyan po ninyo dito. At ito na po yung ating first layer. At bago natin ilagay dito yung ating frosting ay kailangan na haluin muna natin ito ulit para magkinis na makinis talaga. At yung gagawin po natin para hindi masyadong matamis yung ating grahams ay kailangan po ay manipis lang po yung frosting na ilagay natin. At gagawa po tayo ng 5 to 6 layers para hindi po masyadong matamis yung ating grahams. At every time na maglagay po tayo ng ating frosting, pagkatapos po natin ng ating pag-layer ng ating biscuits ay kailangan po ay haluin muna natin yung ating frosting bago po natin dito ilagay. At paulit-ulit lang po natin yung gagawin hanggang sa magkaroon po tayo ng 5 to 6 layers. Itong aking mga guy, nasa 6 layers po ito. At dito sa pang last layer po natin ay naglagay lang po ako dito ng grated cheese at lagyan ko din ito ng crushed grahams. Ipantay at idiin lang po natin ng kaunti yung ating crushed grahams at yung natira po natin na evaporated milk na yung pangbasa po natin ng ating biscuits ay dito ko po ilagay sa ibabaw. Tamang-tama lang po dito yung dalawang pakete ng ating grahams plus po yung nagamit po natin na crushed grahams na kaunti lang naman yung nailagay po natin dito sa ibabaw. At ito yung optional lang naman mga ga, naglagay lang po ako dito ng condensed mango flavor. Kunti lang po talaga yung ilagay natin para hindi din masyadong matamis yung ating grahams. At i-chill po natin ito ng mga ilang oras, pwede ding overnight. At mga ga-overnight ko po itong nilagay sa aking pinaka-freezer, kaya ayan po, ang ganda po talaga ng outcome niya. At sakto lang po yung tamis nito na ang sarap po talaga panghimagas. At ito lang po yung ating video. Maraming salamat at bye-bye!